Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nireklamuhan nga na po ni Jayson Tatum ang mga NBA referee. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang dalawang player na nga na po ng Los Angeles Lakers ang official ang eligible sa trade ngayong season. Dahil nga po mga katrops, sa pagkapanalo ng Boston Celtics sa kanilang huling game noong nakarang araw laban sa Houston Rockets, ay umakyat na nga po sa 30 wins at 9 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan ay umabot na rin naman nga po sa 19 wins at 0 losses ang kanilang record sa kanilang home court na TD Garden. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Nananatili pa rin nga pong undefeated ang Boston Celtics sa kanilang home court na isa sa mga pinagmamalaki ngayon ng kanilang kupunan. Pero sa kabila nga po ng patuloy na pagkapanalo ng Boston Celtics ngayong season, ay hindi pa rin nga po naiwasan ng kanilang team na magreklamo sa mga referee, katulad na lamang ng nangyari sa kanilang huling game laban sa Houston Rockets, kung saan nagalit nga po dito si Jayson Tatum sa kanilang mga official na siyang dahilan ng kanyang pagkaka-eject sa huling mga minuto ng kanilang laro. Ayon pa nga po sa naging pahayag ni Jayson Tatum, sobrang napikon nga daw po siya sa no-call ng mga referee sa kanyang ginawang drive kahit man malinaw na na-foul nga po siya dito. Kaya hindi na nga po niya napigilan pa ang kanyang sarili na magbanggit ng masakit na salita laban sa mga referee. Ika nga'y hindi na nga po niya nakontrol pa ang kanyang emosyon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dalawang player na nga daw po ng Los Angeles Lakers ang official ang eligible sa trade ngayong season. Kalat na nga po mga katrops sa social media ang balita na gagawa na nga po ng trade ang Lakers sa lalong madaling panahon. At sa pagpasok lamang nga po ng January 15, ay tuluyan na rin naman nga pong tumaas ang chance na nagagawa na nga po ng trade ang Lakers, since base nga po sa ibinulgar na balita ng isang NBA analyst, official na nga na pong eligible na sa isang trade ang dalawang players ng Lakers na sina Austin Reaves at Rui Hachimura. Kaya overall nga po mga katrops ay 10 player na nga po ang maaari nang i-trade ng kanilang front office, kasama na dyan sina Gabe Vincent, D'Angelo Russell, Taurean Prince, Christian Wood, Jaxson Hayes, Cam Reddish, Jalen Hood-Schifino, Maxwell Lewis, Max Christie at si LeBron James. Paalala ko lang mga katrops, ang mga nabanggit nga po nating player ay eligible pa lang na i-trade at hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na ipapamigay na nga po sila ng Lakers sa ibang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.